Nararamdaman mo na ba na parang pinaghihintay ka ng universo ng mas matagal kaysa sa iba? Na parang ang tagumpay mo ay palaging nasa isang sulok, malapit pero laging mailap? Kung isa kang Libra, hindi guni-guni iyan. Ito ay banal na tiyempo. At ngayon, malapit nang matapos ang paghihintay. Bago sumapit ang Hunyo 3, bubuksan na ng universo ang isang himalang pinansyal na talagang para sa'yo. Hindi ito tsamba. Ito ay tadhana. Lumilitaw na ang mga palatandaan, nagbabago na ang enerhiya, at ang pangalan mo ay nakasulat na sa kasaganaan. Handa ka na bang tanggapin ang kayamanang talagang nakalaan para sa'yo? Para sa mga Libra, ang buhay ay laging isang maselang sayaw, isang paghahanap ng balanse sa mundong bihirang magbigay nito. Ikaw ang laging sumasalo sa bigat ng iba, matiising naghintay ng pagkakataon mo, at patuloy na kumapit sa pag-asa kahit tila magulo ang lahat sa paligid mo. Pero paano kung ang paghihintay ay hindi pala hadlang, kundi paghahanda? Isang banal na pag-aayos para sa mas dakilang bagay. Tahimik na inayos ng universo ang bawat piraso ng iyong himala, at ngayong papalapit na ang Hunyo 3, 2025, nagsisimula ng mag-align ang lahat. Itinuturo ng mga astrologer ang makapangyarihang galaw ng Venus, ang iyong ruling planet, at ni Jupiter, ang planeta ng swerte. Isa itong bihira at banal na pagkakataon kung saan ang pera, oportunidad, at personal na pag-unlad ay magsasama-sama para sa mga Libra sa mga paraang hindi inaasahan. Hindi lang ito isa pang astrolohikal na hula. Ito na ang sandaling magkakaroon ng kabuluhan ang lahat ng pinagdaanan mo. At dito na ito magsisimula. Ang astrolohikal na paghahanda. Bakit bago ang Hunyo 3? Sa paningin ng iba, maaaring isa lang itong karaniwang petsa. Pero ayon sa astrolohiya, ang mga araw bago sumapit ang Hunyo 3 ay nagdadala ng bihira at makapangyarihang enerhiya para sa mga Libra. At ang lahat ay nagsisimula sa Venus, ang iyong ruling planet. Hindi lang ito planeta ng pag-ibig, pinamumunuan din nito ang kagandahan, karangyaan, pagpapahalaga sa sarili, at oo, ang yaman. Sa huling bahagi ng Mayo at unang bahagi ng Hunyo, papasok si Venus sa isang malakas na trine kay Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at paglawak. Hindi ito simpleng pagkakaayos. Isa itong bihirang galaw ng kalawakan na nagpapadala ng alon sa buong universo. At nasa gitna nito ang Libra. Lahat ng mahawakan ni Jupiter ay kanyang pinalalaki. Kapag nagkaroon ito ng harmonikong anggulo kay Venus, hindi lang ito bulong ng mga biyaya, kundi buhos. At para sa mga Libra na matiyagang nagtrabaho, naghilom, at naghintay, maaaring ito na ang sandaling magbago ang lahat.
Ina-activate rin ng pagkaka-align na ito ang iyong ikalawang bahay, ang bahagi ng income, pagpapahalaga sa sarili, at personal na resources. Ibig sabihin, tinatarget ng enerhiyang ito hindi lang ang iyong wallet, kundi pati ang iyong kakayahang tumanggap at maniwala sa halaga mo. At mas gumaganda pa ang lahat. Dadaan rin ang buwan, ang simbolo ng intuisyon at emosyonal na kaliwanagan, sa mga sumusuportang signo sa panahong ito, nabubuo ng isang emosyonal na lagusan para sa mga Libra, upang maramdaman ang tunay na pagkaka-align sa kanilang mga hangarin. Hindi lang ito tungkol sa pagtanggap ng pera, ito ay tungkol sa pagiging handang hawakan ito. Isama pa natin ang magandang posisyon ni Mercury na nagpapalakas sa komunikasyon at mga kontrata, at makakabuo ito ng isang bihirang pagbubukas para pumasok ang kayamanan, lalo na sa pamamagitan ng mga ideya, mensahe o oportunidad na hindi mo inaasahan. Tinutukoy ng mga astrologer ang kakaibang kombinasyong ito bilang isang cosmic wealth portal. Isang panandaliang panahon kung kailan bumubukas ang kalangitan at kusang dumadaloy ang biyaya para sa mga naka-align sa enerhiya. Pero hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Ang rurok nito ay magtatapos sa Hunyo 3. Kaya kailangang kumilos, magtiwala, at maniwala ang mga Libra bago ang petsang ito upang lubos na masakyan ng alon. Kaya kung nakakaramdam ka ng mga palatandaan, paulit-ulit na numero, matinding emosyon, panaginip ukol sa pera, o biglang linaw ng isip, huwag mo na itong baliwalain. Hindi ito aksidente. Ito ay disenyo ng tadhana. Hindi ka na sinusubok ng universo, ikaw ay ginagantimpalaan na. Ang kwento ni Ana, isang Libra na matagal nang naghihintay ng kanyang sandali, laging naniwala si Ana sa balanse. Noong bata pa siya, maayos niyang inaayos ang kanyang mga kulay ayon sa lilim, nagsasalita lamang kapag tapos na ang iba, at humihingi ng tawad kahit hindi naman niya kasalanan. Ipinanganak noong Oktubre 10, isa siyang huwarang Libra, elegante, mabait, malikhain, at sensitibo sa enerhiya ng mga tao sa paligid niya. Ngunit pagdating niya sa kanyang huling 30, nagsimula siyang magtanong, ang balanse ba ay katumbas ng pagkakakulong? Nagtatrabaho siya sa isang maliit na publishing house sa Maynila, tahimik na nag-e-edit ng mga kwento, pangarap, at kapalaran ng ibang tao. Araw-araw niyang nasasaksihan ang pag-angat ng mga manunulat habang nananatiling nakatago ang sarili niyang journal sa drawer. Kalahating tapos na mga tula, ideya sa negosyo, at mga pangarap na naisulat lang sa unang pahina. Laging kapos ang pera. Malaking bahagi ng kanyang sweldo ay napupunta sa renta. Ipon? Wala.
Sa tuwing susubok siyang magsimula ng bago, gaya ng handmade na stationery line, podcast, o Etsy shop, palaging may pumapalya. Isang pagkaantala, isang pagtanggi, isang tahimik na pader. Pero patuloy pa rin si Ana. Paulit-ulit niyang binubulong sa sarili, siguro sa susunod na buwan, siguro sa susunod na taon. Hanggang dumating ang Mayo 2025. Sa simula, banayad lang. Nagsimula siyang makakita ng 333 at 111 saan-saan. Sa resibo, orasan, plaka. Akala niya nagkataon lang. Pagkatapos, dumating ang mga panaginip. Matingkad at malinaw. Sa isang gabi, nasa gitna siya ng isang makinang na parang may hawak na gintong barya na tumitibok sa kanyang palad. Sa isa pa, kaharap niya ang isang babaeng walang mukha na bumulong. Bago ang ikatlo, pumili ka. Kinabukasan, kakaiba ang kanyang pakiramdam. Parang gumaan. Parang nabuhay ang kanyang kuryosidad. Tiningnan niya ang lumang journal, iyong matagal nang nananahimik sa alikabok, at bago pa man siya makapag-isip, nagsulat na siya. Hindi lang mga tula, mga plano. Unti-unting lumitaw ang ideya. Isang digital na publishing platform para sa mga manunulat na hindi nabibigyan ng pansin. Isang espasyo kung saan maisasama niya ang kanyang galing sa pag-i-edit, pagmamahal sa sining, at hangaring iangat ang iba. Lahat sa iisang lugar. Pero gaya ng dati, pumasok ang pagdududa. Napakarami na niyang pagkabigo. Kaya ginawa niya ang pinakamagaling na ginagawa ng isang Libra. Nag-alinlangan. Pero ngayong mas malakas na ang universo. Noong Mayo 29, nakatanggap siya ng isang biglaang email. Isang dating kaklase sa kolehiyo na ngayon ay nagtatrabaho sa isang fintech startup. Naghahanap daw sila ng kababaihang may malikhaing ideya upang pondohan. "Bigla kang pumasok sa isip ko," sulat ng kanyang kaibigan. "Naalala ko kung paanong lagi mong sinasabi noon na gusto mong magtayo ng sarili mong proyekto." Mabilis ang tibok ng puso ni Ana. 5 taon na mula noong huli silang nag-usap. 2 araw matapos iyon, noong Mayo 31, ipinasa niya ang kanyang proposal. At sa umaga ng Hunyo 3, sa tapat mismo ng cosmic window, narurok ng enerhiya, natanggap niya ang email na magpapabago ng kanyang buhay. "Mabuhay! Nais naming ibigay sa iyo ang buong pondo." Lumuha siya sa tuwa. Sa wakas, hindi na lang siya basta nabubuhay. Siya ay napansin. Napili. Sinusuportahan. Kinagabihan, umakyat siya sa rooftop ng kanyang apartment at tumingin sa mga bituin. Hindi lang ito basta magaganda. Sila ay naka-align.
At sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niya, pinapakinggan pala siya ng universo mula pa noon. Ang kanyang himalang pinansyal ay hindi galing sa loto o misteryosong tseke sa koreo. Galing ito sa bahagi ng sarili niyang halos tuluyan na niyang iniwan. Ang kanyang pangarap, ang kanyang boses, ang kanyang ilaw bilang isang Libra. Ngayon, hindi na makilala si Ana. Ang kanyang platform ay nakapaglabas na ng maraming bagong manunulat at ang kanyang kwento ay naging ilaw sa mga kapwa Libra sa buong mundo. Hindi niya hinabol ang himala, siya mismo ang naging himala. Ang mga palatandaang kosmiko. Bago dumating ang himala, bago dumating ang himala ni Ana, nagsimula na ang universo sa pagbibigay ng mga senyales. At ganoon din ngayon sa bawat Libra. Bihira mang sumigaw ang mga palatandaang kosmiko. Madalas, sila ay pabulong. Paulit-ulit, nakabalot sa mga pattern, damdamin, at pagkakataon na tila masyadong eksakto para balewalain. Kung napapansin mong may mga kakaibang pattern kamakailan, hindi ka nagkakamali, ikaw ay ginagabayan. Isa sa mga unang senyales ay ang paulit-ulit na mga numero, lalo na ang 111, 333, at 888. Kilala ang mga ito sa numerolohiya bilang mga activation codes. Para sa mga Libra, ang 111 ay simbolo ng banal na pagkaka-align. Isang hudyat na ang iyong mga iniisip ay nililikha ang iyong realidad. Ang 333 ay tanda ng suporta mula sa mga espiritual na gabay. At ang 888, iyan ang dalas ng kasaganaan. Kapag palagi mo itong nakikita, ibig sabihin, papalapit na ang iyong yaman. Isa pa ay ang emosyonal na pagiging sensitibo. Habang gumagalaw ang Venus at ang buwan sa masiglang posisyon, maraming Libra ang maaaring makaranas ng biglaang lungkot, luha ng walang dahilan, o panaginip na tumatagos sa kaluluwa. Hindi ito kahinaan. Ito ay intuisyon na humahasa. Ang iyong emosyonal na sistema ay umaayon na sa papalapit na enerhiya. Pagkatapos, ay dumarating ang pagbabalik ng nakaraan. Maaaring may mga taong matagal mo nang hindi naririnig ang biglang muling magpakita. Lumilitaw ulit ang mga dating ideya. Kumatok muli ang mga pangarap na iniwan mo noon. Hindi ito aksidente. Madalas na ibinabalik ng universo ang mga hindi natapos kapag panahon na para tapusin ito. Maaari mo ring maramdaman ang malakas na udyok na maglinis o mag-ayos. Isa itong metaphysical purge. Kapag papalapit na ang mga biyaya, nais ng iyong espiritu na magbigay daan, literal at enerhiya.
Huwag baliwalain ang pagnanasa mong ayusin ang iyong bahay, linisin ang iyong isipan, i-clear ang iyong cellphone, o putulin ang toxic na koneksyon sa paligid mo. At sa huli, ang pinakamalaking palatandaan, ang tahimik na kaalaman. Ang mga Libra, higit sa lahat ng tanda, ay pinagkalooban ng panloob na balanse. Maaari mong maramdaman ang paggising sa isang araw na may kakaibang kapanatagan, kahit walang nagbago sa labas. Iyon ang iyong espiritu na naghahanda sa pagtanggap. Ang mga senyales na ito ay hindi random. Sila ay kumpirmasyon. Mga kindat ng uniberso. Mahinhing tulak na bumubulong, konti na lang. Mas malapit ka na kaysa sa akala mo. Kaya kung mas marami kang nararamdaman, napapansin, o naiisip kaysa dati, hindi ka nababaliw. Nakakatuon ka lang. At ang paparating, mas malaki pa sa hiniling mo. Bakit kinailangang maghintay si Libra, ang lakas ng banal na tiyempo? Ang paghihintay ay parang parusa minsan, lalo na para sa mga Libra. Ang dami mong binibigay. Lagi mong hinahangad ang kapayapaan sa mundong paulit-ulit kang sinusubok. At kapag tila walang gumagalaw kahit buong puso mong sinisikap, madali lang isipin na nakalimutan ka na ng uniberso. Pero ang totoo, hindi ka kailanman nakalimutan. Ang katotohanan, hindi pagsisikap kundi tamang oras ang kailangan para sa breakthrough mo. Madalas, sinusubukan ng mga Libra na ayusin ang lahat sa pamamagitan ng pag-a-adjust ng sarili, pinipigil ang sariling mga hangarin, pinalalambot ang mga salita, nananahimik kahit sumisigaw na ang puso. Pero hindi nais ng uniberso ang pinatahimik na bersyon mo. Gusto nito ang buo, totoo, at handa mong sarili. At ang bersyong iyon ay nangangailangan ng panahon upang lumitaw. Ang dahilan kung bakit ka kinailangang maghintay ay dahil hindi pa handa ang mundo. Hindi pa naka-align ang oportunidad. Hindi pa hinog ang mga taong susuporta sa'yo. Hindi pa nagbabago ang mga sistema. At ang enerhiya, hindi pa bukas. At ikaw? Kailangan mong bitawan ang ilang maling paniniwala na ang pagmamahal ay kailangang patunayan, na mahirap tanggapin ang pera, na ang pangarap ay laging huli. Ang paghinto sa iyong landas ay hindi isang hindi. Isa itong banal na hindi pa ngayon. Ngayon, lahat ay nag-iba na. Hindi pinatagal ng uniberso ang biyaya mo, pinangalagaan ito. Pinayagan itong lumago sa likod ng mga eksena. Tulad ng ugat sa ilalim ng lupa, unti-unti nang nabubuo ang iyong himala habang tapat kang kumakapit sa pag-asa. At ngayon, sa wakas, dumating na ang banal na tiyempo. Bumubukas na ang kurtina.
Ang biyayang dating nakablock ay mabilis nang paparating, na parang alon na hindi mapipigilan. Dahil hindi ka lang basta naghintay, lumago ka. At iyon ang tunay na nagbago ng lahat. Ang sandali ng pagbabago. Ano ang mangyayari pagkatapos ng Hunyo 3? Kapag lumipas na ang Hunyo 3, maaaring pareho pa rin ang mundo sa iyong paligid. Parehong kalsada, parehong langit, parehong mga tao. Pero sa loob mo, may nagbago na. Bumukas na ang pintuang kosmiko. At yaong mga naka-align, mulat, at matapang na lumakad sa pintuang iyon ay makakaramdam ng epekto na unti-unting kumakalat sa kanilang buhay. Para sa mga Libra, maaaring napakalaki ng pagbabagong ito. Ito ang panahon kung kailan ang enerhiya ng pagtanggap ang mangunguna. Lahat ng ibinigay mong walang kapalit noon, ang tulong, ang pag-ibig, ang pagtitiyaga, ay babalik sa'yo, ngunit pinarami. Maaaring mapansin mong dumarating ang pera mula sa mga hindi inaasahang lugar. May lumang utang na bigla na lang binayaran, may kliyente na lumapit ng hindi inaasahan, o may proyektong inalok na hindi mo hinanap. Hindi ito aksidente, ito ang animo. Para sa mga Libra na may malikhaing hangarin, maaaring pasabugin ng panahong ito ang tagumpay na minsan mong inakalang imposible. Ang kwento, ang kanta, ang disenyo, bigla, napapansin na ng mga tao. Bakit? Dahil ang trine nina Venus at Jupiter na nag-activate sa House of Worth mo ay naghatid ng bagong enerhiya sa iyong pangalan. Hindi lang makikita ng mga tao ang gawa mo, mararamdaman nila ang enerhiya mo sa bawat likha. Sa emosyonal na aspeto, ang panahong ito pagkatapos ng Hunyo 3 ay parang simula ng kapayapaan. Unti-unting nawawala ang pagkabalisa. Luminaw ang mga bagay na dating nakalilito. Para bang muli mong naririnig ang tinig ng iyong kaluluwa, malinaw, tahimik, at buo, na ginagabayan ka sa susunod na hakbang. At kung matagal mo nang hinihintay ang senyales para sumugal, magtayo ng negosyo, lumipat ng tirahan, o magsabi ng oo sa isang matapang na desisyon, ito na yon. Hindi na bulong ang universo. Sigaw na. Sige na, kumilos ka. Bukas na ang daan. Maging ang mga relasyon ay magbabago. Iyong mga dating hindi ka pinapansin, mapapansin ka na. Iyong mga dating nagmaliit sa'yo, bigla kang tinitingnan. Dahil iba na ang enerhiya mo, hindi ka na naghihintay, tumatanggap ka na. At iyon ang nagbabago ng lahat. Ito rin ang tamang panahon para magtiwala ang mga Libra sa momentum. Kapag nagsimulang pumasok ang mga magagandang bagay, huwag mo itong sirain sa pagdududa. Magsabi ng oo. Sagutin ang tawag. Ipadala ang mensahe. Ilunsad ang ideya. Hindi lang nasa tabi mo ang enerhiya, binubuhat ka na nito.
Ngunit higit sa lahat, ang pinaka nagbabago pagkatapos ng Hunyo 3 ay hindi lang ang bank account mo, hindi lang ang trabaho mo, o ang estado mo, ikaw mismo. Mas magiging matatag ka, mas karapat-dapat, mas malinaw ang isipan mo. At ang panloob na pagbabagong ito ang siyang hihigop ng kasaganahan papunta sa buhay mo na parang magneto. Ito ang iyong turning point. Hindi dahil mas pinilit mo, kundi dahil sinabi na rin sa wakas ng universo, panahon mo na. Paano maghahanda ang mga Libra para sa kanilang himala? Bago mamukadkad ang isang bulaklak, ito muna ay lumalapit sa liwanag. At bago dumating ang kasaganaan, kailangang bumukas ang kaluluwa. Para sa mga Libra, ang paghahanda sa himalang pinansyal na ito ay hindi lang tungkol sa pagkilos. Ito ay tungkol sa pagka-align. Paparating na ang mga biyaya, pero kung paano mo ito tatanggapin, ay nakasalalay sa'yo. Una, linisin ang iyong enerhiyang espasyo. Maglaan ng oras para ayusin ang iyong kapaligiran, lalo na ang iyong lugar ng trabaho, silid-tulugan, at pitaka. Ang kalat ay humaharang sa daloy. Kapag ikaw ay literal na gumagawa ng espasyo, nagpapadala ka ng mensahe sa universo. Handa na akong tumanggap ng higit pa. Susunod, bigkasin mo ito. Madalas, iniiwasan ng mga Libra ang pag-uusap tungkol sa pera, iniisip na ito'y mukhang makasarili o walang grace. Pero ang pera ay enerhiya, at ang enerhiya ay tumutugon sa katotohanan. Gumamit ng mga affirmation gaya ng, "Bukas ako sa pagtanggap ng yaman na hindi inaasahan. Hindi pinag-uusapan ang halaga ko, ito ay totoo. Dumarating sa akin ang pera ng madali dahil ako ay naka-align." Sabihin ito araw-araw. Isulat mo. Damhin mo. Protektahan ang iyong kapayapaan. Habang lumalakas ang enerhiya, hindi lahat ng tao sa paligid mo ay nakaayon sa bago mong vibration. Iwasan ang chismis, balitang nakakatakot, o mga taong sinisipsip ang iyong enerhiya. Ang darating sa iyo ay banal. Huwag hayaang sirain ito ng ingay mula sa labas. Makinig sa iyong kutob. Kapag may bigla kang ideya, udyok na tawagan ng isang tao, o parang hatak sa isang partikular na libro, sundin ito. Hindi iyon random. Sa ganitong panahon, ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng intuisyon. At ngayon, perpekto ang pagkakatsuno ng iyo.
Panghuli, pahalagahan ang iyong nakaraan. Lahat ng pinagdaanan mo, ang mga pagkaantala, sakit, mga panahong kapos, hindi iyon mga parusa. Lahat iyon ay paghahanda. Magpasalamat ka sa iyong paglalakbay, kahit sa mahihirap na bahagi. Ang pasasalamat ay naglilinis ng huling harang patungo sa iyong himala. Hindi mo kailangang habulin ang para sa'yo. Kailangan mo lang itong paghandaan. At maniwala ka, paparating na ito. Huling mensahe mula sa universo, mahal na Libra, hindi ka kailanman nahuli. Hindi ka rin nakalimutan. Ikaw ay hinubog, marahan, makapangyarihan, at may layunin. Habang papalapit ang mga araw sa Hunyo 3, tandaan mo ito. Nagbabago ang iyong enerhiya dahil nagbabago na ang iyong kwento. Hindi ginagantimpalaan ng universo ang ingay, ginagantimpalaan nito ang pagka-align. At ikaw, matapos ang lahat ng paghihintay, paghilom, at pagtindig pagkatapos ng tahimik na pagkapira-piraso, naka-align ka na ngayon. May dahilan kung bakit pakiramdam mo ay may kakaiba. Mas magaan, mas panatag. Hindi pa man nagbabago ang mundo, ikaw na ang nagbago. At ang pagbabagong iyon sa loob mo ang siyang senyales. Hindi dumarating ang himala pagkatapos mong maniwala. Dumarating ito dahil naniwala ka. Hindi mo na kailangang pilitin ng kahit ano. Hindi mo kailangang magmakaawa, magpatunay, o maghabol. Kailangan mo lang tumanggap. Ang iyong breakthrough ay hindi pa paparating. Narito na ito. At bago sumapit ang Hunyo 3, dahan-dahang ilalagay ito ng universo sa iyong mga kamay. Dahil ngayon lang, handa ka na talagang hawakan ito.